Kong pag next hearing, hihingin ko, papasubpoena ko yung ledger na sinasabi ni Discaya na meron siya para malaman natin sino ba yung mga nasa ledger na yan, sino ba yung mga nakausap mo, kasi parang hindi, parang bitin eh.
Mhm. Oho, oho.
Kasi may binanggit lang siya na isa, dalawang tao, parang in passing yung mga pinangalanan eh, na hindi natutuwa yung taong bayan eh.
Mhm.
Parang sinasabi, hindi, parang people are saying there should be more.
Mhm.
So, yun ang hihingi natin sa kanya, yung sinasabi niya ledger na can he submit that ledger sa Blue Ribbon?
Mhm.
Kung ayaw niya, then we will ask the ICI to submit it to them or to the Department of Justice.
Meron hong announcement ngayon, Senator Lacson, na kapag na-elect na nga uli siya sa November 10 bilang Blue Ribbon Committee Chairman, November 14 yung susunod na pagdinig at meron daw mahalagang testigo kasama ang iba pang resource person ang iimbitahan doon sa pagdinig. At sabi niya, kasama doon sa kanyang ay ipapatawag itong si retired Technical Sergeant Orly Guteza na una na nagsabi na nagdadala ho ng malimaletang pera sa bahay ni dating House Speaker Martin Romualdez. So, conforme po ba kayo na ito yung ipatawag o meron pa kayong isasuggest na dapat isamang ipatawag dun sa resumption ng hearing?
Well, nasa chairman yun kasi, Miss Ellie, eh, siya na yung chairman. So, ika nga, kumbaga sa basketball, siya yung captain ball namin o siya na yung ika nga magdadala ng bola.
Mhm. Aha. Mhm.
So, we will just await. Yung sa akin siguro, I will suggest na baka pwede subpoena yung sinasabing ledger kasi nandoon nakatago kung sino mga nakatransact ni Discaya in the past.
Aha. Mhm.
So, yun ang gusto natin malaman.
Mhm.
Nasaan na ba yung ledger? Eh, dati sinasabi niya, meron siyang hinihingi na what we call this, parang kapalit.
Mhm.
Okay? Ibibigay ko yung ledger pero dapat eh, makapasok ako dyan sa witness protection.
Mhm.
So, ngayon, eh, sasabihin na lang natin kung pwede na hindi, ilabas mo muna yung ledger o kailangan natin ng ledger. Walang ika nga compromise, walang mga bargaining. Ilabas mo yung ledger dahil doon mo pala nilagay mga kung sino mga nakatransact mo ng mga mambabatas. Nandoon sa kanyang tinatawag na ledger kung sino mga nakausap niya or yung mga emissary ng mga mambabatas na.
Mhm.